Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Umaga, tanghali, hapon po. Magandang gabi po sa lahat ng aming subscriber na patuloy pong sumabay, sumusubaybay po sa aming mga videos. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat at saan man kayo naroroon po, sana po ay safe kayong lahat. Lagi po kayong mag-iingat at magandang happy weekend po sa ating lahat. Ngayon po ay dito na naman po tayo sa isang spell. Sa isang spell upang siya ay laging maging malambing, mag bumalik yung dati niyang pagmamahal sa iyo simula pa lamang nung kayo ay magkakilala kung paano kanya suyo-suyuin. Upang siya ay laging maglaan ng oras para sa iyo. Ito po ay pwede kahit mag-ex na kayo, basta po ay mayroon pa kayong komunikasyon. Basta po kayo ay nag-uusap pa ng iyong ex ay pwede po ito. Pero pag wala na po kayong komunikasyon, medyo matagal na, wag na po ninyo itong gawin. Pero pag kayo po ay kahit nagkahiwalay na at nag-uusap pa rin naman kayo kahit papaano, ay pwede po ninyo itong gawin para po bumalik yung dati niyang feelings para sa inyo. So, ang ating pong kailangan sa ating spell ay plato. Plato. Kailangan din natin ng cinnamon powder. Ayan, cinnamon powder. Kailangan din natin ng asukal. Kailangan din natin ng puting kandila. Puting kandila po. Kailangan natin ng posporo at kailangan natin ng orange. Dapat po ang ating orange ay naka-slice ng paganito. Ngayon, ano po ang gagawin natin? Ang una po natin gagawin ay kuhanin po natin ang plato. Ito po ang ating plato. Kuhanin natin ang cinnamon powder. Ito po ang ating cinnamon powder. Ano po ang gagawin natin sa cinnamon powder? Ang gagawin po natin sa cinnamon powder ay ilalagay po natin ito sa plato pakros. Pakros po, ilalagay natin sa plato na pakros. Ayan. Ayan. Pakros po ang ating pagkakalagay ng ating cinnamon powder. Medyo mahirap. Ayan, ayusin po natin. Pakros ang ating pagkakalagay. Wait lang po, aayusin lang po natin. Pwede po ninyong ayusin. Gumamit po lang kayo ng kahit ano po, po. Pwedeng daliri nyo ang inyong gamitin or pwedeng kahit ano. Basta po ma maporma po natin ito ng pakros na porma. Ayan.
Medyo mas makapal po yung dito. Mahirap. Medyo mahirap po ito ng konti. Ayan. Ayan po. Dapat po, papurma po siya ng, saan ba pa? Ayan. Ganyan po dapat ang ating cinnamon powder. Ayan po. Ngayon, pagkatapos po nito, ay ipapatong naman natin ang ating asukal sa cinnamon powder. Ito po. Gagawin lang natin ito sa taas. Itong sa pababa, ipapatungan po natin ng white sugar. Ayan. White sugar. Tapos po, dito po, mahirap, hindi nyo na po nakikita na, wait lang. Yan. Ayan. Pinatungan po natin yung taas. Ayan, pinatungan po. Tapos dito po, ayan dito, hindi po dito ha, dito po natin siya ilalagay. Ayan. Ayan, ganyan po natin siya ilalagay. Ayan. Ganyan po ang magiging hitsura ng ating cinnamon powder at ng atin pong asukal. Pagkatapos, kukunin natin ang ating orange. Kukunin, aray ko, sorry, sorry po. Kukunin po natin ang ating orange. Medyo mahirap eh. Ayan. Kukunin po natin ang ating orange. Ayan, kukunin. At ipalibot po natin ito sa ating plato. Palibot po natin ito sa ating plato. Ayan, ganyan. Ipalagay po natin palibot ang orange sa ating plato. Ayan. Ayan po. Ayan po. Ganyan po. Ganyan po ang palibot ng ating orange. Ayan po. Ayan. Pagkatapos po, kuhanin ang kandila. Kuhanin po ninyo ang kandila. <clears throat> Sa kandila, mula po dito kung saan kayo nagsisindi, ilagay po ninyo ang inyong pangalan. Kumplitong pangalan po at inyong kapanganakan. Halimbawa, ikaw ay si Jonah. Jonah, Jonah, Castro. Castro. Isusulat po ninyo ito at idudugtong nyo po ang inyong kapanganakan sa inyong pangalan. Juna Castro, tapos inyong kapanganakan. Sa kabilang gilid, sa kabilang side, ay ang kanya naman pong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Ang kanya pong pangalan at ang kanyang kapanganakan po sa kabila. Pagkatapos, sindihan po natin ang kandila gamit po ang posporo. Pwede po kayong gumamit ng lighter or kung anumang may panindi kayo. Pag, pagka na, sisindihan po natin, pagka nasindihan po, ilagay po ninyo sa gitna ng cross, sa gitna ng ginawa ninyong cross. Sa gitna ng ginawa ninyong cross, ilagay po natin dito ang kandila. Yan, ilagay po natin dito ang kandila. At habang hinihintay po natin itong maupos, dahan-dahan po ninyo, kahit hindi nyo na po iangat, basta ganyan po, dapat nakatayo itong kandila dito. Sindihan po natin, itayo po natin ang kandila para po mas maliwanag. Dapat po, ay ko. Yan po. Basta dapat po, ayan, nakatayo po yan. Dapat nakatayo pong ganyan. Ilagay po ninyo ang inyong kamay dito. Ilagay po ninyo ang inyong kamay sa gilid ng plato at saka po kayo humiling. Yung hiling po na galing po sa inyong mga puso. Halimbawa, dahil gusto mo siyang bumait ang dat- bumalik ang dati niyang nararamdaman sa iyo, sabihin mo ang kanyang pangalan, banggitin mo po ang kanyang pangalan. Halimbawa, siya ay si Jake, si Jake Rojas. Jake Rojas. Jake Rojas, ang iyong pag-ibig, ang dati, ang dating init ng iyong pag-ibig para sa akin ay muli mong ibabalik or mas higit pa, baka mamahalin mo akong muli kagaya po ng dati. Uh, hinihiling ko ko po sa universe na tulungan po ako na matupad ang kahilingan ko pong ito. Ulit-ulitin niyo pong hilingin yon hanggang sa ang kandila po ay maupos. Banggitin ang kanyang pangalan kasunod po ng inyong hiling. Pagkatapos po, pagka naupos na po ang kandila, lahat po ng ito, lahat po ng, lahat po ng nandito sa platong ito, lahat, lahat po iyan, ay ilalagay po ninyo sa kulay brown na supot. Yung kulay brown na supot, yung madalas po nating ginagamit sa mga grocery store na pinaglalagyan po nila ng mga pinamimili po natin, doon po ninyo ilagay. Pagkatapos po, pag na ilagay nyo na po doon, kailangan po ay maibaon din ninyo kaagad ang supot na iyon.
Kailangan po may maibaon niya ito sa lugar kung saan ay mayroong halaman. Bahala na po kayo kung saan, saan kayo maghanap, gawan niyo po ng paraan dahil yun po lamang ang tanging paraan. Ang pagbaon po nito, yun lang po lang tanging paraan. Humanap po kayo ng lugar kung saan may mga malalagong halaman or kaya may mga halamang namumulaklak. Pwede po itong gawin ng kahit anong araw at oras. Maging positibo, magtiwala at wala pong imposible. Napakarami na po nating natutulungan sa ating mga spell dahil sila po ay lubos na nagtitiwala. Yung iba po, isang gawa lamang po nila, kinabukasan ay nariyan na kaagad ang epekto ng kanilang ginagawa. Ayan po. Sana po ang spell na to ay makatulong sa inyo para sa mga, lalo na sa magkarelasyon na medyo nagkaroon na ng, ng konting aberya ang kanilang pag-iibigan. Sana po ay makatulong po ito sa inyo. Maraming salamat po sa ating lahat. Magandang gabi at happy weekend po. Ingat po kayo.